Hello, mga mare, for today's video, nagpaganda pala ang mare nyo. Char! At dahil nga binigyan ako ng aking Diyosawa ng pangpaganda kahit maganda na ako, char! At dali-dali na akong umalis at di na nagpatumpik-tumpik pa. At deserve ko naman to, mga mare, diba? Dahil nga once in a blue moon lang to, mga mare, grab na natin to.
Yes!
O, sino ka naman dyan, te? Last na nagpakulay kasi ako ng buhok, mga mare, mag-iisang taon na pala. At pinas forward ko na, mga mare, kasi medyo makapal na yung buhok ko at yan na, malapit-lapit na ngang matapos. At eto na nga pala yung final look. Wow! At thank you nga pala kay Ate Ganda at Kuya Jun. Nga pinagtiyagahan nila yung buhok ko dahil ang kapal-kapal, mga mare. At ever since talaga dito na ako nagpapagawa ng aking buhok. Kung gusto niyo naman magpagawa, mga mare, i-PM niyo lang si Ate Ganda, Romelyn Francisco, ang kanyang FB account para makapagpa-appointment na kayo, mga mare. Ayan na nga, flex ko muna ang aking hair. Ayan, at naglalaro na naman ang ganda-gandahan ng inyong mare. O pak, sino ka dyan, te? Feel na feel mo yung hair mo.
Wow.
Mga mare, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!